Mga kasubok, subukan naman natin ngayon yung pagpalit ng ano. Nagbili si Ivan sa Lazada ng ano, handle ng ano niya. Motor. Tumatagas na kasi. Tsaka hindi na match yung ano. Ito sa Mio lang to, no?
Hmm.
Nabili. Ginawa nung ano. Nung pinagawa namin dun sa pagawaan. Pinalitan lang sa Mio. Hindi match. Kaya hindi gumagamit, hindi gumagana ang susi, no? Ay, yung naubos yung ano nito. Biblade pa natin to. Para magpapreno siya.
Yung brake fluid.
Ayan. Ay, grabe din pala. Stop. Eh, ano mo muna, post mo muna.
Tawag ka doon, Kim.
Ano to sa...
Gamit ko Tito Michael eh. Gamit pa Tito Michael, di ba?
<clears throat> Hindi, hindi mo gamit kasi tinu, tinu, hinatak lang to eh.
Oo nga, doon, pag ano, pinandar niya ba? Tsaka namatay.
Parang doon. Pero ano yung preno, wala, di mo napansin yung
Bagay. Yung mga pangit nandito. Kasama sa pipinturahan natin. Kasama sa pipinturahan.
Ito, kailangan namin. Tapusin mo rin yung taas taas nito.
May gasgas din dito.
Babawaklasin natin lahat yan tapos ano.
Pipinturahan isa-isa.
Ano.
Yung sa makina, abot naman din yun doon sa kabila natin.
Ito kailangan kahit sa ano sa ano. Tingnan natin. Ano ito? Next step. Ano? Ano lang, kailangan na kailangan na
Hindi ko kasi sa ano, sa, sa ulo namin.
Kutin mo na. Kunin mo yung ano plate dun sa ano, sasakyan.
Yes. Okay mo.
Dali mo na, dali mo na, dali mo na.
Ay, sana sa may switch.
Ito pa naman siguro ito. Gawa natin para
Yun akong ibon eh.
wala kasi yung ano ko, yung sinusunog ko na para meron ako nagkaturo.
Yung parang blower.
Hindi yung ganito na paano. Susunugin mo lang ito, ano. Yan.
Ayun, blower nun. Ano mo ba yan? Ang layo na. Ang layo na. Di pantay na. Why? Oh, yeah.
Kalaw pa na talaga.
Hindi, pang ano yan, pang lahat. Yan, pang one two five.
Mga twelve fifty-one.
Hmm.
Hmm. Hmm? Ang alarm.
Nag-alarm na.
twelve thirty. Ay, twelve fifty-six pala. Yung cellphone mo?
Hmm.
Ang yung cellphone mo.
Hmm, ano ba? Stop mo na muna.
Aray ko. Di ba mahugot yan, de?
Ano ulit? Off mo muna, ginagawa mo muna. Oh, stupid puta. Ay, sa malambot pa. Nandiyan sa'yo susi nito.
Ah. May, may plaka rin si Kuya ano. May bonbon ah. May plaka rin sa bike. Ayun, no, register one oh two.
Ano ito na bang bike?
Ha?
Pero naman. Sandali. Sandali.
Hmm?
Sandali. Ano ulo?
Malog yan, ba, ba, baka matapon.
Ay, ay, tara na pala, pala. Pinakalian.
Ano tayo mapanas to? Wow.
Tara, patayin mo na ako.
Hmm? Ano yan?
Patayin mo na ako na.